Hi guys, good morning. Ito si Nanay Ilo from Blooming. So, gumaling siya sa One Opti. Ito yung ginagamit niya. Yung inintroduce ko na product sa kanya, ito yon. Ito ang nagpagaling sa kanya ng hika niya. Kaya proud siya sa One Opti.
Lahat ng sakit.
Kahit anong mangyari daw, One Opti pa rin siya.
Oh.
Nang dahil dyan gumaling siya. Napaka ano yung hika niya na yun, grabe talaga nung time na nilapitan ko to, talagang hinihingal siya. Kaya hindi siya makakatayo. Pero ngayon, ayan, malakas na kahit saan siya pupunta.
88 years old.
Oo, 88 years old ka na, Nay. Oh, thank you, Opti, sa tulong mo. Ito, gumaling siya.
Naglalaba pa.
Magsalita ka, Nay.
Oh. Ito pinagmamalaki ko ito. Itong gamot na ito. Kaya lang naputol at wala akong pambili sa buhay ngayon.
Oh, darating yung pambili natin.
Oh, wala, ipaglalaban ko, pinagaling ako talaga. 88 years old, naglalaba pa. Nagtatanim lahat. Natutulog ako alas 12. Magising ako alas 7 na umaga, hindi ko nagpapahinga.
Galing ano. Kaya maniwala na talaga ako na kung gaano
Kahit puntahan ninyo ako, makita ninyo ang tanim kong saging. Daming bunga, mga saba. Oh. May tanim ako. Ilan ang bunga? Pito. May mga nagtitiba na ako.
Kaya thank you, Opti, sa tulong ni One Opti. So, ito si Nanay Ilo, gumaling sa sakit niya.
Oh.